Kwentong I Love Gogi.
Ako si Dante. Kung titingnan mo ako, isa lang akong anino-isang pahinante sa isang malaking unibersidad na punong-puno ng mga anak ng mayayaman. Ang trabaho ko? Ayusin ang mga kable, maglinis ng parking lot at siguraduhin na gumagana ang lahat ng ilaw. Sa madaling salita, ako ang taong nandyan pero parang wala. At dahil sa trabahong yan, nakita ko ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. Ang mga lihim, ang mga yabang, at higit sa lahat, ang isang pangyayaring nagpabago sa buong syudad at sa buhay naming lahat. Araw-araw nakikita ko ang mga estudyante. Sila ang mga anak ng mga politiko, ng mga sikat na negosyante at ng mga taong may apelyidong mabigat. Pero lima sa kanila ang laging napapansin ko. Sina Marco, Sofia, Victor, Isabel at Leo. Si Marco ang leader, malakas ang loob at ang tanging batas niya ay ang sarili niya. Si Sofia ang babaeng walang pinapansin kundi ang sarili at ang mamahaling bag niya. Si Victor ang parang bodyguard nila, tahimik pero malakas ang dating, laging handang sumunod kay Marco. Sina Isabel at Leo naman mga sumusunod lang, parang mga dekorasyon na takot maiwan sa grupo. Isang hapon, mainit at maalikabok ang simoy ng hangin. Nasa gilid ako ng maintenance shed, nagpapahinga habang nag-aayos ng sirang tubo. Sa dulo ng bakod, sa gilid ng eskinita kung saan sila dumadaan pauwi, nandoon si Elias. Si Elias ang pulube na kilala ng lahat sa lugar na iyon. Hindi siya nanghihingi, tahimik lang siyang nakaupo sa karton niya. May maliit na lalagyan ng kape sa gilid at laging may hawak na lumang aklat. Ang katawan niya ay payat, sunog sa araw at laging may amoy ng usok at luma. Pero ang mata ni Elias yun ang hindi mo makakalimutan. Malalim, matalim at parang nakikita ang kaluluwa mo. Hindi mata ng isang kawawa kundi mata ng isang nagmamasid. Dumaan ang Majestic 5, nakasakay sa kanilang puting SUV, pero imbes na dumiretso, biglang huminto si Marco. Tawa sila ng tawa at bumaba si Marco kasama si Victor. Alam ko na may gagawin silang masama. Hindi ito ang unang beses na inalipusta nila ang mga mahihirap sa kalsada, pero iba ang tingin nila kay Elias ngayon. May bagong level ng kasamaan sa mukha ni Marco. "Hoy, matanda," sigaw ni Marco habang nag-iingay ang tawa nina Sofia. "Parang ang baho mo ngayon ah. May special edition ba ng amoy basura?" Hindi umimik si Elias. Nakatingin lang siya kay Marco, hawak ang aklat. Ang hindi pagsagot ni Elias ang lalo at lalong nagpagalit kay Marco.
Lumapit si Marco, sinipa ang karton ni Elias at nagkalat ang ilang basurang naging kumot niya. Pero hindi pa siya sapo. May hawak siyang isang lata ng pintura na ginamit nila sa project nila sa eskwelahan. Mabilis na binuksan niya ito at walang pasabing ibinuhos sa damit at ulo ni Elias. Kulay asul na matitingkad. Ayos. Modern art. Bagong kulay, bagong buhay, matanda. Tawa ni Marco. Si Victor naman kumuha ng lighter. Hindi ko alam kung saan kinuha, pero mabilis niyang sinindihan ang maliit na tumpok ng lumang damit at papel na nanandoon sa tabi ni Elias. Iyon na lang ang natitirang ari-arian ni Elias. Nagsimulang umakyat ang itim na usok. Tumawa ng malakas ang Majestic Five, sumakay sa sasakyan at umalis na parang walang nangyaring masama. Pero nandoon ako. Nakita ko ang buong pangyayari. At habang naglalakad palayo ang mga mayayabang na estudyante, biglang tumingin si Elias sa direksyon ng papalayo nilang sasakyan. Hindi siya sumigaw, hindi siya umiyak, at hindi siya humingi ng tulong. Ang ginawa niya lang ay tumayo, dahan-dahan, habang tumutulo ang asul na pintura sa mukha niya. Ang tingin niya ay hindi galit, hindi lungkot, ito ay pangako. Pangako ng ganti. Isang tinging nanunuot sa buto ko, bigla akong kinilabutan. Para akong nakakita ng halimaw na nagtago lang sa likod ng anyo ng isang pulube. Kinabukasan, wala na si Elias. Ang natira lang ay ang sunog na bahagi ng lupa at ang amoy ng pintura. Walang bakas. Ilang araw ang lumipas at bumalik sa normal ang buhay ko. Pero hindi ang buhay nila. Si Marco ang unang tinamaan. Nabalitaan ko sa mga usapan ng mga gwardya na nawala ang napakalaking halaga ng pera sa bank account ng pamilya nila. Hindi lang nawala kundi nalipat sa iba't ibang charity accounts, lalo na sa mga tumutulong sa mga walang tirahan. Pero ang nakakakilabot, nang tanungin siya kung sino ang gumawa, nanumpa siya na siya mismo ang nag-utos sa bangko. Sabi niya, "Gusto kong ibigay yan sa mga mahihirap, kasama yan sa project namin." Pero alam ng lahat na hindi siya ganoong tao, pero walang nakuhang ebidensya ang pamilya niya. Ang pera ay legal na nalipat. Parang may pumilit sa isip niya na gawin iyon. Hindi nagtagal, nagsimula siyang maging nerbiyoso. Sa parking lot, hindi ko siya makilala. Dati, laging mayabang at malakas ang boses. Ngayon, laging nakakunot ang noo at may malalaking eye bags. Sinasabi niya sa mga kaibigan niya na hindi siya makatulog. May nararamdaman daw siyang gumagapang sa katawan niya tuwing gabi, parang mga maliliit na insekto. Isang gabi, nakita ko si Marco na naglalakad palayo sa eskwelahan, nanginginig.
Huminto siya sa may poste at biglang sumigaw. "Wala, wala akong ginawang masama. Huwag kang magkunwari na hindi mo alam." Sumasagot siya sa wala. Walang tao. Pero sa tingin ko, kausap niya si Elias. O baka ang multo ni Elias. Pagkatapos noon, nagsimulang maging biktima si Marco ng serye ng maliliit na aksidente. Nabali ang braso niya nang madulas sa hagdan na, base sa mga gwardya, wala namang tubig. Pagkatapos, nagkaroon ng sunog sa library section na pinagtatambayan niya at nasunog ang lahat ng notes niya. Ang mga aksidente ay hindi nakamamatay pero sapat na para sirain ang buhay niya. Sapat na para sirain ang pride niya. Ang huling nakita ko kay Marco ay noong nakatayo siya sa labas ng gate ng unibersidad. Mag-isa, wala na siyang kotse, at parang galing siya sa isang suntukan. Lumapit ako at nagtanong, "Sir, gusto niyo po bang tulungan ko kayo?" Lumingon siya sa akin. Ang mata niya ay puno ng takot. "May nanonood sa akin, Dante." Alam ko. Parang nakatingin siya sa akin habang natutulog ako. "Sino po, sir?" tanong ko. Nag-aalangan siyang sumagot. "Yung matanda. Yung pulube. Ang mata niya, Dante, hindi ko makalimutan ang mata niya." Pagkatapos noon, hindi na pumasok si Marco. Balita ko, nagkasakit siya sa isip at dinala siya sa isang malayong lugar. Ang dating hari ng unibersidad, wala na. Para siyang pinutol na damo, bigla-bigla. Hindi nagtagal, ang ganti ay lumipat kina Sofia at Victor. Ang Majestic Five ay naging Magnificent Three na lang. Si Sofia ang pangalawa, ang social media queen ng unibersidad. Ang bawat post niya ay may libu-libong likes at followers. Pero isang araw, nagising ang lahat sa isang viral video ni Sofia. Hindi ito ang mga glamour shots na nakasanayan niya. Ang video ay kuha sa loob ng kanyang kwarto. Halos hubad siya, umiyak, at nagsasabi ng mga bagay na hindi mo aakalain na lalabas sa bibig ng isang mayaman at prim and proper na estudyante. Umamin siya sa video na nagpapatalsik siya ng mga mahihirap sa kanilang lupa para lang makagawa sila ng luxury subdivision. Sinabi niya ang lahat ng kasalanan ng pamilya niya at ang mga secret niya. Ang nakakakilabot, walang nagsabi kung sino ang nag-upload. Walang nakakaalam kung paano nakuha ang video.
Ang mas nakakatakot pa, sa dulo ng video, may isang mabilis na flash sa screen, isang pares ng matang malalim at matalim. Ang mata ni Elias. Nawasak ang mundo ni Sofia. Nawala ang mga kaibigan niya, naging biktima siya ng cyberbullying, at ang lahat ng dating nagmamahal sa kanya ay nagalit sa kanya. Sa loob ng isang linggo, ang babaeng laging naglalakad ng tuwid at taas noo ay naging isang anino na laging nakatungo at takot tiningnan. Samantala, si Victor, ang matipunong tagasunod, ay nagsimulang magpakita ng kakaibang sugat sa katawan. Hindi ito mga sugat na galing sa suntok. Ang mga sugat niya ay parang mga paso, pero parang galing sa isang apoy na hindi mo nakikita. Sa braso niya may parang burn mark na hugis parang mga letra, pero hindi mo mabasa. Tinanong ko siya isang beses habang nagpapalit siya ng gulong ng kotse niya. "Sir Victor, saan po nanggaling yan?" Tanong ko habang nakatingin sa braso niya. Nagulat siya. "Wala ka na doon, Dante," sigaw niya. Pero pagkatapos bumaba ang boses niya, parang may pumipigil sa akin matulog. Kapag natutulog ako, parang may nagpaparusa sa akin. Ramdam ko ang sakit, pero paggising ko, nandyan na lang ang mga sugat. Ang pinakamasama, nagsimulang mabulok ang mga sugat niya. Hindi ito gumaling kahit anong gamot ang gamitin. Dinala siya sa ospital pero walang makita ang mga doktor. Ang katawan ni Victor ay nagpaparamdam ng sakit na hindi nakikita ng siyensya. Siya, na laging malakas at handang manakit, ay naging isang nabubulok na biktima ng hindi maintindihan. Sa puntong ito, hindi na lang sa Majestic 5 ang ganti. Kumalat na ang takot sa buong syudad. Nabalita sa TV ang mga kakaibang pangyayari. May mga kaso ng biglaang pagkawala ng pera, pagkawala ng mga sikat na personalidad at ang mga taong dating mayabang ay biglang nagiging mahinhin at mabait. Hindi ito normal. Ang takot ay parang ulap na bumalot sa lahat. Ako, si Dante, nagsimulang mag-imbestiga. Hindi ako pulis pero alam kong ang lahat ng ito ay nagsimula sa eskinita na iyon. Isang gabi matapos ang duty ko, bumalik ako sa lugar kung saan inalipusta si Elias. Madilim, tahimik. May isang street lamp lang ang nagbibigay liwanag. Doon sa tumpok ng lupa na sinunog ni Victor may nakita akong maliit na bagay. Isang medallion. Hindi ito ginto o pilak. Gawa ito sa kahoy, may lumang symbol na hindi ko maintindihan.
Nang hawakan ko ito, parang may dumaloy na lamig sa buong katawan ko at narinig ko ang mahinang bulong. "Nakikita ko kayong lahat at babayaran ninyo ang bawat luha na inyong dinulot." Nanginginig akong tumakbo palayo. Alam kong hindi lang ito simpleng revenge. Si Elias ay hindi lang isang pulube. Siya ay isang tao na may kapangyarihan na hindi mo maintindihan. Siguro, siya ay isang shaman o isang tao na may pact sa isang masamang espiritu. Ang mga mata niya, yon ang susi. Ang Magnificent Three ay naging two na lang, Isabel at Leo. Silang dalawa ang pinakatahimik at pinakanaroon lang sa gilid noong nangyari ang lahat. Pero ngayon, sila ang pinakanatakot. Isang hapon, nakita ako ni Isabel sa labas ng maintenance shed. Mag-isa siya, umiiyak. Hindi siya ang dating Isabel na laging nakangiti para lang sa kamera. Ito ay isang babaeng basag na basag. "Dante," bulong niya, "ikaw lang ang nakakita, hindi ba? Ikaw ang testigo." "Ano po ang nakita ko, ma'am?" tanong ko. Kunwari walang alam. "Ang mata niya, Dante. Noong sinunog ni Victor ang mga gamit niya, ang tingin niya sa amin, hindi siya tao. Siya ay isang bagay na pinadala para parusahan kami." Sumasayaw ang takot sa mga mata niya. "Hindi ko po maintindihan, ma'am," sabi ko, kahit alam ko na ang lahat. Nagsimula siyang magkwento. Pinaliwanag niya kung paanong ang lahat ng kasamaan nila, mula sa pag-insulto sa mga waiter hanggang sa paninira sa mga mahihirap, ay nag-umpisa lang sa inip at pagiging masama. Wala silang moralidad, pero ang mas nakakatakot, sinabi niya na laging nararamdaman niya na may sumusunod sa kanila kahit saan sila magpunta. "Hindi na kami natutulog, Dante," sabi ni Isabel. "Kapag pinipikit namin ang mga mata namin, nakikita namin ang kanyang mukha at ang kanyang mata." Sa loob ng ilang araw, ang buong syudad ay parang nasa isang hold-up. Ang mga mayayaman ay hindi na lumalabas. Ang mga kalye ay tahimik, lalo na sa gabi. Ang mga pulis ay walang masabi. Ang mga balita ay puno ng mga haka-haka. Si Leo, ang huling kasama sa grupo, ang sumunod na nakita ko. Siya ang dating pinakamabait pero wala siyang lakas para pigilan si Marco noon. Nakita ko siya sa simbahan, nagdarasal. Matapos siyang magdasal, lumapit ako sa kanya.
"Sir Leo," mahinahon kong tawag. Tumingin siya sa akin, walang emosyon. "Dante, alam mo na, hindi ba?" Tumango ako, "Alam ko po kung saan ito nagsimula. Ginawa namin ito," sabi ni Leo, "nang dahil sa inip, sa yabang. Inisip namin na ang isang pulube ay walang halaga. Akala namin kaya naming gawin ang lahat at walang magagawa ang sinuman. At doon, nangyari ang mahalagang realization. Ito ang call to action. Hindi para sa akin o sa manonood, kundi para sa Majestic Five, ang pag-amin ng kasalanan. "Tingnan mo kami, Dante," sabi ni Leo habang tumutulo ang luha. "Mayaman kami, sikat. Pero wala kaming kapayapaan. Pinatay namin ang isang tao at ngayon, binabayaran namin ang presyo. Walang halaga ang kayamanan namin kung ang kaluluwa namin ay kinakain ng takot." Naglakas loob ako at binigay sa kanya ang medalyon na nahanap ko. "Sir Leo, baka ito ang sagot. Baka kailangan niyo lang humingi ng tawad." Pero huli na. Nang hawakan niya ang medalyon, biglang nagkaroon ng malakas na pagyanig. Hindi lindol, ito ay galing sa itaas. Tiningnan namin ang langit. Ang malaking clock tower ng unibersidad na simbolo ng kapangyarihan at panahon ay biglang bumigay. Hindi ito natumba sa gitna, kundi parang may nagpuwersa nito para matumba mismo sa direksyon ng eskinita kung saan inalipusta si Elias. Doon ko nakita si Elias. Hindi siya naglalakad. Para siyang lumulutang sa gilid ng eskinita, nakatayo sa isang tumpok ng usok. Ang mata niya mas malalim pa kaysa dati. Ang asul na pintura sa mukha niya ay parang war paint ngayon. Isang ganti para sa bawat kasamaan, mahinang bulong ko. Ang clock tower ay bumagsak ng may nakakabinging ingay, hindi sa mga tao, kundi sa mga gusali na may kinalaman sa pamilya ng mga estudyante. Ang buong syudad ay nagising sa ingay. Nawalan ng malay si Leo, at nang tumingin ako sa kinaroroonan ni Elias, wala na siya. Ang tanging natira ay ang lamig ng hangin at ang tunog ng sirena. Matapos ang pangyayaring iyon, nagbago ang lahat. Si Leo, siya lang ang nakaligtas sa huling pangyayari, pero hindi na siya bumalik sa dati. Nagbigay siya ng isang malaking donation sa mga homeless shelter at umalis sa bansa. Si Isabel naglaho na lang. Ang Majestic Five ay naging isang kwento ng katakutan na ikinukwento sa unibersidad.
Yung mag-aaral ay hindi na mayabang. Natuto silang maging mabait sa mga tao. Ang takot ay naging kanilang guro. Ako, si Dante, bumalik sa trabaho ko. Pero may nagbago. Ang mga tao ay nakikita na ako ngayon. Yung mga estudyante ay bumabati sa akin, may respeto. Ang syudad ay naging mas tahimik at ang mga kalye ay mas malinis. Ang kasamaan ay nabawasan. Ang reveal ay hindi tungkol sa kung sino si Elias, kundi ano siya. Nang bumalik ako sa eskinita, hindi ko na hinanap ang medallion. Ang ginawa ko, tumingin ako sa lupa at nagsalita, "Salamat, Elias. Ang ganti mo ay hindi lang para sa sarili mo. Ito ay para sa lahat ng inalipusta, ininsulto, at kinalimutan." Ang napagtanto ko, si Elias ay hindi pulubi dahil wala siyang magawa. Siya ay pulubi dahil pinili niya ang posisyon na iyon, ang posisyon na laging nakakakita sa mga kasamaan ng mga mayayaman. Siya ang tagabantay ng moralidad. Ang kanyang pagkatao ay isang test para sa mga tao. Ang paghihiganti niya ay hindi tungkol sa pagkawasak, kundi sa pagbabago. Pinarusahan niya ang mga taong gumawa ng masama para matuto ang buong syudad. Ang kanilang kayamanan ay hindi nagligtas sa kanila mula sa karma. Hanggang ngayon, kapag naglalakad ako sa eskinita na iyon, tinitingnan ko ang langit. Wala akong nakikitang mga multo, pero nakikita ko ang mga matang malalim at matalim ni Elias sa bawat estudyanteng nakangiti at nagbibigay galang sa mga taong inaakala nilang mas mababa sa kanila. Ang aral na ito ay hindi ko malilimutan. Kahit gaano ka pa kayaman o kaimpluwensya, huwag kang maging masama. Dahil baka ang taong inalipusta mo ay hindi lang isang pulubi. Baka siya ang huling hukom na pinadala para bawiin ang lahat ng kinuha mo. At ang ganti niya ay hindi pera o kapangyarihan kundi ang mismong kaluluwa mo. At sa ganoong paraan, si Elias, ang pulubi ang nagligtas sa kaluluwa ng syudad sa pamamagitan ng paghihiganti.